Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, bakit nga ba sila malakas? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay talaga namang excited na sa darating ng Miss Universe Philippines dahil nga sa magaganap na bardagulan ngayong taon na to. Ito yata yung the best Miss Universe Philippines kasi syempre, yung kumbaga lahat ng mga kandidata na lumalahok ngayon dito ay sobrang anlalakas. Yung iba well-experienced talaga pagdating sa national at international pageant at mga nag-runners up pa sila doon. Pero syempre, ang tanong na nakakarami, o obra nga ba ang mga baguhan dito sa mga datihan na na magkukumpit ngayon dito sa Miss Universe Philippines? Sino kaya ang mag-uuwi ng corona? Isang baguhan ba or isang dati na nagkukumpit sa international pageant? So, yon ang aabangan natin dito sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Siyempre, marami tayong nakikita ng mga kandidata na talaga naman, oh my God, umaariba talaga ng bonggang-bongga. Isa na dito sa mga nakikita ko ang pambato ng Quezon City at saka ng Iloilo na ngayon pa lang masasabi ko malakas dito sa competition ng Miss Universe Philippines. But ang tanong na nga nakakarami, bakit nga ba sila malakas? So ako para sa akin, syempre, iba ang ino-offer nila ngayong taon na to, Black Beauty. Ako para sa akin, uh, it's time na talaga magpadala tayo ng Black Beauty sa international pageant kasi sa history natin, wala pa tayong napapadalang Black Beauty. And then of course, umaasa tayo taon-taon na ang Black Beauty candidates ay talaga namang aariba at kakabog ng bonggang-bongga. Marami ng mga nag-compete talaga na Black Beauty dito sa Miss Universe Philippines na na-impress tayo. Kumbaga parang naghihintay na lang talaga ang organization ng Miss Universe Philippines na kung sino bang Black Beauty na talagang swak na swak sa panlasa nila at sa panlasa ng Miss Universe organization ngayong taon na to. Ang Japan, nag-try na sila at sumugal na sila sa isang Black Beauty noong twenty fifteen na kung saan nakalaban ito ni Pia Wurtzbach. Talagang pinag-usapan, hindi lang sa Japan kundi sa buong mundo, at yung ingay at ang lakas na talaga namang masasabi ko, oh my God, Umariba talaga ng bonggang-bongga. Pero medyo na-disappoint lang ako sa kanya yung nagko-compete na siya dito sa Miss Universe kasi parang yung ingay niya before pageant ay iba. Mas malakas yung ingay niya bago pa lang siya makarating sa Miss Universe. Pero pagdating sa Miss Universe, ayun. So medyo parang humina ang kanyang power. Pero nakapasok siya sa semifinals. At talaga namang masasabi ko, isa siya sa mga remarkable na black beauty ng Japan na talagang nag-compete dito sa sa stage ng Miss Universe. Eh, paano naman kasi first time naman talaga ng Japan na magkaroon ng ganitong kandidata, di ba? Sino ba naman mag-aakala from Japan, <laughs> di ba? So magkakaroon ng isang black beauty candidate. So isa siya sa mga remarkable at his historical, di ba, na masasabi natin na ginawang pambato ng Japan dito sa Miss Universe. At ayun, so parang feeling ko, bakit tayo mga Pilipino, bakit hindi tayo mag-try? O, di ba? Kilala ang Pilipinas sa mestiza, uh, morena, Oriental Beauty, mga ganitong beauty ang pinapadala natin sa international pageant. Kaya nga sabi ko, bakit hindi tayo sumugal sa isang black beauty na talaga naman masasabi ko, may ibinubuga din naman talaga pagdating sa competition. At ngayong taon na to, syempre, syempre taon-taon may mga nagkukumpit. Malalakas naman sila at magagaling kumuda. But taon-taon umaasa tayo. At ngayon taon na to, masasabi ko, meron namang kandidata talaga na possible na sa kanilang makuha or possible na sila ang manalo ngayong taon na to dito sa Miss Universe. Malaki yung chance. Hindi lang masasabi mo na malakas sila, kundi ang laki ng tsansa. Ito nga ay wala nang iba, ang pambato ng Quezon City at saka ang pambato ng Iloilo City. Yes! Kaya naman talaga na-excite na ako ng bonggang-bongga sa darating ng Miss Universe. But ang tanong ng nakakarami, bakit nga ba sila malakas? So, punta muna tayo dito kay Quezon City na si Lorraine Ojimba na talaga namang masasabi ko, oh my God, I love yung height niya. I love yung pagiging humbleness niya. I love kung paano siya sumagot pagdating sa competition. Talagang impressive. Masasabi mo na, oh my God, you cannot underestimate yung kakayahan niya kasi the way kung paano to kumabog sa eksena ay talaga namang kabog na kabog. On point kung sumagot. And I love the way kung paano siya mag-deliver ng sinasabi niya, mapatagalog at English. Talagang very strong and powerful at masasabi mo, talagang mukhang may aral si ate, di ba? So, yon matalino. So, performance, I think, kailangan niya lang i-improve yung kanyang pasarela pa more. Magaling na ang pasarela niya, pero syempre iba kasi pag national na eh. So, lalo na may makakalaban sila ng mga nag-compete na sa international pageant, mas talagang ibibigay nun ng mga yun yung best nila. So, ngayon, challenge to sa kanila. And then, I think, perfect na yung Yung pasarela niya, kailangan lang siguro ng polish. At ako, ito ha, para kay Quezon City, kailangan talaga mag-focus sila doon sa styling. Yes, yung styling kasi, yung the way kung paano siya may make-upan, aayusin yung buhok niya. Kasi para sa akin, medyo doon mag-struggle sila. Kasi yung makeup niya nung coronation ng Miss uh, Quezon City, parang hindi ko masyado type. Masyadong matapang yung mata na hindi mo na ma-appreciate yung beauty. And then, I think, ayun, kailangan niyang i-improve yon. Kasi kapag nakita talaga yung natural beauty niya or yung beauty talaga, oh my God, alam naman natin ang styling, malaki ang maitutulong neto sa bawat kandidata kasi dito mo palalabasin yung aura eh. Dito mo palalabasin na dapat may charisma siya, may dating siya. So, sa styling niyan. So, makeup at saka hairstyle at saka syempre yung mga damit na sinusuot. Napaka-importante nun. Yung mga outfit. Yes. So, yon. So, ayun yung tut- kailangan nilang tutukan. Saka syempre kung ano ba yung mga materyales na gagamitin nila sa competition. Kung pupunta naman tayo sa backstory, saka sa credential, I think maganda naman yung credential niya, maganda ang backstory niya. Parang feeling ko, kayang pumalo talaga sa ibang kandidata. And then, pagdating naman kay Iloilo, yes. Sa simula pa lang na nagpakitang gilas na si Iloilo, isa sa mga nagustuhan ko kasi na-impress talaga ako sa kanya. Impressive ang dating niya. Gusto ko yung pagiging strong niya, pagiging powerful, the way kung paano magsalita, at yung kumpiyansa niya sa sarili niya. Ayun yung mga nagustuhan ko sa kanya. Pero syempre, kailangan pa rin talaga always be humble sa laban kasi syempre, ayun ang magpapanalo sa'yo eh. At nakikita ko naman pagdating sa kanyang styling, gusto ko yung styling niya. Tama yung ginawa ng team niya nung lumaban siya sa Iloilo na gawin natin na maala Zozibini Tunzi ang peg mo because doon siya naging powerful. Doon mapapansin talaga siya. But tulad nga na sinabi ko, syempre naghahangad pa tayo ng more styling sa kanya na mababago, na hindi siya didikit doon sa vision na ah, katulad ni Zozibini Tunzi. Syempre mas gusto natin makita yung talagang Alexie. Aminin man natin o hindi, sa tuwing titignan natin si Alexie, ang nagpumapasok sa utak natin ay si Zozibini Tunzi. Hindi ko alam kung bakit, dahil siguro talagang sobrang hawig yung styling, yung makeup. So yon. So kahapon may nakita akong makeup na ginagawa sa kanya. Medyo gusto ko talaga kasi parang bagay sa kanya yung light makeup. Yung makeup na nakita ko yesterday, yung lipstick, ayun, gusto ko yung, uh, yung labi kasi hindi masyadong mapula. Yung blush on talagang swak na swak sa kulay niya. So, ayun, perfect yung mga ganong ayos kasi nakikita mo lalo yung beauty na meron siya. And then, I hope na mapag-aralan pa nila ng maigi. Bakit ba malakas si Iloilo? Malakas si Iloilo dahil siguro Ilongga siya. Alam naman natin ng mga Ilongga ay palaban. Plus yung suporta ng tao sa kanya talagang one hundred percent. May ibubuga naman din talaga si girl pagdating sa backstory. Maganda ang backstory na meron siya. Maganda ang makinarya. Maganda ang profile. Plus nandoon achiever, achieve, achiever kasi to eh. So, maganda yon sa isang kandidata. And then, I think she's a very strong at saka powerful. Palaban si Alexie, yung kumbaga tipong hindi siya magpapahuli ng buhay. Lalaban at lalaban siya. Siyempre, track and field player siya. So, talagang nandoon yung disiplina, andoon lahat ng mga aspeto na hinahanap mo. And then, I think malaki yung bala niya dito sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. At hindi ako magtataka kung si Alexie ang mananalo ngayong taon na to dito sa competition kasi talaga naman may ibubuga naman talaga ang pambato ng Iloilo. So, sa mga nakikita natin, sapat ba yon para masabi natin siya na ang kukuha ng corona? I think yes. Ah... Uh, Kailangan lang siguro nila talagang mag-focus na yung styling din. Uh, kailangan din nila talaga mapag-aralan din talaga kung ano bang atake ang gagawin dito ni Alexie sa competition ng Miss Universe Philippines. And then I think perfect. Konting improvement lang naman ang kailangan kay Alexie. Wala naman nang i-improve kasi parang feeling ko talagang complete siya eh. Siya, very powerful. Kung ikukumpara ko siya kay Quezon City at saka kay dito kay Iloilo, parang kung ikukumpara, ikukumpara ko silang dalawa, I think si Alexie kasi mas kumpiyansa talaga eh. Yung personality niya kasi mas labas, mas maangas, ganon. Kaya mapapansin mo kagad siya ng bonggang-bongga. But syempre, nag-e-expect ako ng more pagdating sa competition sa national pageant sa kanilang dalawa. At umaasa ako na mas maariba sila kasi may mga girls kasi, aminin natin na kapag dinikit mo na sila sa ibang kandidata, nawawala yung kinang nila. And I hope sa competition ng Miss Universe, mas lumabas ang kinang ng dalawang kandidatang to at mag-mag-shine talaga like a diamond star sa gabi ng Coronation Night. So, I wish all the best kay Alexie at saka kay Quezon City. Sila yung dalawang kandidata na masasabi ko dito sa mga baguhan na talagang palaban at very strong and powerful. I think kaya nilang talaga makipaglaro sa competition ng Miss Universe Philippines na walang duda. Kasi ang kanilang ipinapakita dito talaga ay legit na kung ano at sino sila. So yung authenticity talaga yung makikita mo sa kanila. At the same time, makikita mo yung humbleness. Diba? So yon. So malalaman natin yan sa labanan ng Miss Universe. But for now, masasabi ko, very strong, very powerful ang pambato ng Quezon City at saka ng Iloilo. Kung bakit? Dahil sa angkin na pagiging authentic nila at galing pagdating sa diskarte kung paano sila makikipaglaro sa competition ng Miss Universe Philippines. So, yan! So, ako para sa akin, uh, papasok to hanggang sa dulo ng competition. At syempre, aabangan pa natin kung ano yung mga eksena nila. The more na, na palapit tayo ng palapit sa competition ng Miss Universe Philippines, the more na nakaka-excite to. Diba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo sa dalawang pambato na bina-, pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo makakaariba ba sila ng bonggang-bongga o possible ba na isa sa kanila ang makasungkit ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.